Heto na po ang 10 na unang mag-comment na sina Lodi J. Zumozumo Jr., Lodi Shakol Hodes, Lodi John Mark Arantin, Lodi Joselito Badong, Lodi Matt Aquiles, Lodi Jeffrey Canunayon, Lodi M31012 8 Mags, Lodi Alderico Cadiong, Lodi Marlon Memoria, Lodi Jesus Del Monte, Lodi Cruz Las Piñas, Lodi Michael Duong, Lodi Chris Aldi Pesana Samsona. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito baka na ma.
Ika-253 Kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang kagubatang ito. Masayang naglalakad si Palm Emperor na sinabi sa kwento na ang Palm Emperor ay patungong Shaolin Temple ayon sa kahilingan ni Song Wumoon. At masayang naiisip pa niya ang kanyang apo na sinabi sa kanya na sa Shaolin. Na nakangiti siyang bumulong na matalinong bata. Iniisip pa niyang pagalawin ang Shaolin. Habang naglalakad siya nakalagay ang kamay niya sa likod na paulit-ulit na sinasabi na pilyong bata lumaki na siya. Nakangiti siyang sinabi na bueno, mukhang may mga bisita ako. Lumingon siya sa itaas at sinabi na sino kayo? Mukhang ako ang hinahanap niyo. At pagkatapos mabilis na tumalon ang mga ito nang mapansin na sila ni Palm Emperor. Maraming mga assassin ang lumabas na pinalibutan siya. Lumabas ang kanilang leader na pumatong sa isang burol. Tumingin ito kay Palm Emperor na may seryosong muka. Lumingon naman sa kanya si Palm Emperor na sinabi na ang lakas ng loob niyong gawing target ang isang katulad ko. Ang Palm Emperor. Dagdag pa niya na interesado akong malaman kung sino ang nag-utos sa inyo. Sinigaw naman ng leader ng mga assassin na sugurin siya. Makikita ang mga ito na sabay-sabay na sumusugod kay Palm Emperor. Habang papalapit ang mga ito sa kanya, nakatayo lang si Palm Emperor na nakatingin sa mga ito. Naglagay ng enerhiya sa kanyang kamay. Na tumalon sa ere. Na gumamit siya ng kanyang kasanayan na Iron Palm Strike na tinamaan ang mga ito mula sa hangin. At muli na naman siyang umatake na napaungol sa sakit ang mga ito. Muli na namang sumugod ang mga ito na sinisigaw pa ng assassin na huwag niyong ibaba ang inyong depensa. Patayin siya. Malakas na itinapak sa lupa ni Palm Emperor ang kanyang paa. Na mabilis na sumugod habang nakangiti. Hinampas siya ng espada nito na nagtataka. Na sinabi naman ng kanyang katabi na siya ay nawala. Makikita ang mata ni Palm Emperor na nakatingin sa mga ito. At ilang sandali pa mula sa likuran binato niya.
Ang mga ito ng kanyang enerhiya. Sinabi pa sa kanila ni Palm Emperor na ayos na siguro ito bilang panimula, di ba? Tumugon ang mga ito na muli na namang sumugod na manahimik ka, hayop ka. Habang kumilos ng mabilis si Palm Emperor, sinabi niya sa isip na tingnan mo ang lalaking iyon. Handa ba talaga siyang isakripisyo ang ganito karaming tao? Dagdag pa niya na tahimik lang siyang pinapanood ng leader ng assassin mula sa burol na umaatake sila ng walang kahit katiting na pag-aatubili. Naglabas ng bilog na enerhiya sa kanyang kamay, sinabi niya na kung gayon, ngayon. Kailangan ko na bang magseryoso? Mabilis siyang sumugod sa mga ito na gumamit ng kanyang kasanayan na Soaring Flow Divine Step, Iron Palm Strike at ang Iron Fist. Na tinamaan niya ang mga ito na napaungol ng sakit. Nakatingin sa gilid, sinabi niya sa kanyang isip na base sa mga espada at estilo ng martial arts na gamit ng mga to, wala nang duda. Mga mandirigma sila mula sa silangang dagat ng China. Muli na namang tumira si Palm Emperor ng kanyang enerhiya sa bandang kaliwa. At pagkatapos ay sa bandang kanan. At sumabog sa mga ito ang asul na enerhiya at ang mga ito ay malakas at garalgal na sigaw o ungol na nagpapahiwatig ng sakit. Tinadyakan na naman ni Palm Emperor ang lupa na tumalon sa ere. At mula sa itaas nagpakawala na naman siya ng mabilis at sunod-sunod na galaw o hampas na asul na enerhiya ng may matinding puwersa. At ang mga tinamaan nito ay napaungol na naman sa sakit. At pagkatapos hindi na matiis ng leader ng assassin na sinigaw na nito na tama na, sapat na yan. Na bumaba ito mula sa burol, sinabi na ako na ang lalaban. Tumawa sa kanya si Palm Emperor na sinabi na sa wakas, bumaba ka na rin. Sumugod si Palm Emperor, sinasabi niya na abala ang landas na tatahakin ko, kaya siseryosohin na kita ng kaunti. Tumugon ito sa kanya habang mabilis ring sumusugod na puro kakayabangan, dito na magtatapos ang kayabangan mo. Pinatigas ang kamay nito na ititira niya kay Palm Emperor. Kasabay nito maraming espada ang lumipad patungo sa kanya habang aatakehin na siya ng leader ng assassin. Ngumiti si Palm Emperor habang nagpalabas ng matinding enerhiya sa kanyang harapan upang maiwasan niya ang maraming espada na lumilipad. Sa lakas nito ang mga bato sa lupa ay nagangatan na malaking pagsabog ang nagawa niya dahilan ng pagkawala ng balanse ng kalaban sa harapan niya. Makikita sa mukha nito ang pagkainis na sinabi kay Palm Emperor na akala mo ba ubra ang mga mababaw mong pakana. Biglang isang mahabang asul na enerhiya ang mabilis na lumitaw mula sa makapal na usok. Na tinamaan nito ang leader ng mga assassin na ikinagulat nito ng biglaan na hindi makapaniwala. Nakangiwi ang mukha nito na sinabi sa isip na isang sword key. Paano niya nagagawa to nang wala siyang espada? Makikita si Palm Emperor na lumiliwanag ang mata na nagpapalabas ng asul na enerhiya. Na napasabi pa ang leader ng assassin sa kanyang isip habang nasa ere na Palm Emperor. Isa pa rin talaga siyang halimaw. Ang enerhiya niyang kulay asul ay mabilis na gumagapang na parang kidlat.
Sumugod na sa kanya si Palm Emperor na may dalang malaking enerhiya sa kamay. At ilang sandali pa ay tumama ang sword key sa mukha ng leader ng assassin. At pagkatapos ay nahati ang katawan nito sa dalawa. Na bumagsak sa lupa habang nakangiti si Palm Emperor. Pinagmasdan niya ito habang sinasabi niya na hangal na gago. Sayang at kailangang mamatay siya bilang isang mamamatay tao. Nagulat siya nang may mapansin ito na nakatingin sa lalaki. Nakita niya pala ang tatong ahas sa kamay nito. Tinitigan niya ito na may makulit na muka na napasabi na ano ito. Biglang napatingin siya sa gilid sa bandang itaas. Nang makita niya na ang mga kasamahan nito ay mabilis na nagtakbuhan na tumalon sa ere. Pagkatapos naghagis ito ng isang bilog na kulay violet. Pati na rin ang mga kasamahan nito. Nagulat si Palm Emperor nang makita niya ito na napasabi na ang mga ito ay pagtama sa lupa ng mga ibinato ng assassin. Makapal na usok na kulay ube ang mabilis na kumalat sa hangin. Napatakip ng ilong si Palm Emperor na sinabi niya na mga demonyo. Ni hindi ko inakalang gagamit pa sila ng nakamamatay na lason. Dagdag pa niya na napatingin sa katawan ng leader ng assassin na nawala na hindi pala ako ang pakay nila, kundi ang sirain ang ebidensya. Nakasimangot ang mukha ni Palm Emperor na sinabi pa niya na ang mga ito hindi lang basta simpleng organisasyon ng mga mamamatay tao. At dito na po nagtatapos ang ika-252 kabanata. Ika-254 na kabanata sa pagpapatuloy. Makikita na may mabilis na tumatakbo sa gilid ng kabundukan. At tumalon sa mga bundok. Ito pala ay si Palm Emperor na malakas na tumalon sa ere. Na siya ay nakarating na sa harapan ng templo ng mga Shaolin. Ngumiti siya na sinabi na buti na lang at hindi pa ako huli. Dagdag pa niya habang nakatingin sa templo na nga pala, matagal-tagal na rin mula noong huli. At pagkatapos sinabi sa kwento na ang Shaolin Temple. Walang duda na ito ang pangunahing puwersa ng mga Orthodox sect. Pero kahit na malaki ang impluwensya nila sa loob ng mga Orthodox sect, hindi pa rin sila nagpapahayag ng matibay na panig tungkol sa muling pagbubuo ng Justice Coalition. Tumalon si Palm Emperor sa harapan ng pasukan ng templo, sinasabi niya na ako si Palm Emperor Baek Sangun. Nandito ako upang makipagkita kay Venerable Haimon. Narito ba siya ngayon? Nagulat ang dalawang monghe sa kanilang narinig na napasabi na Palm Emperor. Ang bayani ng dakilang digmaan laban sa Heavenly Martial Sect. Nakangiti si Palm Emperor na napasabi sa kanyang sarili na gaya ng inaasahan, pati ang mga batang monghe ay kilala ako. At pagkatapos nagkatinginan ang dalawa na sinabi ng isa na sabi ni Abbot, isa siyang salbahe na ginawang parang disyerto ang Shaolin gamit lang ang isang duelo bilang palusot.
Tumugon ang isa na tama. Narinig ko rin yan. Na nagulat naman si Palm Emperor sa kanyang narinig. At naiisip pa niya noon ang nangyari na malakas tumawa sa harapan ng monghe na sinabi na hindi rin naman ganon kagaling ang Shaolin. Na napahawak na lang siya sa ulo na napabulong na sinabi na naaalala pa rin nila yon. Mga hindi talaga marunong magpalaya. Pagkatapos sinabi sa kanila ni Palm Emperor na ngayon, narito ako para sabihin ang isang bagay kay Venerable, kaya huwag kayong masyadong mag-alala. Mabilis na pinagkrus ang kanilang sandata na tumingin sa kanya ng masama. At pagkatapos sinabi sa kanya ng mga ito na makikita ang trangkahan. Na kung ganoon, pakihintay lang sandali. Mula sa looban ng templo. Sinabi nito habang nakadaong palad na Amitabha. At pagkatapos sinabi kay Palm Emperor na si Venerable Hai Muon ay nasa malalim na meditasyon. Pakihintay na lamang po kayo rito sandali. Umalis na ang monghe habang nakapikit. Sinabi naman ni Palm Emperor habang nakakrus ang kanyang kamay sa katawan na hindi ko inakalang kinikimkim pa rin ng mga mongheng ito ang mga dating sama ng loob. Na makikita ang langit na malakas na sumimoy ang hangin. Na nakatingin si Palm Emperor sa langit na sinabi niya na ang sarap ng simoy ng hangin. At isang bulaklak ang lumilipad sa hangin. At ang talulot nito ay bumagsak sa harapan ni Palm Emperor. Na tila isang tubig ang pinagbagsakan nito. Napatingin si Palm Emperor dito na napasabi na ito ay na hindi na niya ito na ituloy ng may isang boses na pumasok sa kanyang isip na matagal-tagal na rin mula noong huli. Na nagulat naman si Palm Emperor sa kanyang narinig. Na mabilis siyang napalingon sa gilid na may seryosong muka. Na nakita niya ang isang matandang monghe na may dalang tungkod. Na napasabi si Palm Emperor na sa palagay ko, ngayon lang tayo unang nagkita. Kilala mo ba ako? Tumugon sa kanya ang monghe na ngayon lang tayo nagkaharap ng ganito, pero matagal na kitang minamasdan. Tiningnan niya ito ng seryoso at sinabi na sige. Ano nang kailangan mo sa akin? Biglang mabilis na kumilos ang monghe sa sobrang bilis na iwan ang kanyang after image. At ang mga hakbang nito ay makikita na palapit sa kanya. Na nagulat si Palm Emperor nang makita niya ang monghe na nasa harapan na niya mula sa ibaba. At umatake gamit ang kanyang hawak na tungkod. Na napatingin siya sa sandata nito. Na mabilis na hinarang ng kanyang palad ito. Napangiwi siya ng muka na napaungol ng mahina. Habang umuurong sinabi niya na nagbago na ba ang kagandahang asal ng Shaolin. Medyo marahas na ang pagtanggap nila sa mga bisita ngayon. Biglang mabilis na namang umatake ang monghe. Habang sinasabi nito na tingnan natin kung paano mo ito sasalagin. Mula sa ere nagkakaroon ng after image ang monghe sa bawat paggalaw niya habang nasa harapan si Palm Emperor. Nakangiwi ang mukha ni Palm Emperor na sinabi sa kanyang isip na ang teknik ng espadang ito. Ang Iron-Blooded Heartless Sword Technique na ikinaliki ng mata niya nang makita ito. At nang ginamit ng matandang monghe ang Iron-Blooded Heartless Sword Technique ng Iron Sword Bike Family, napaisip ang Palm Emperor kung tama ba ang nakikita niya.
Na napasabi pa siya habang patuloy na inaatake siya ng monghe na hindi ko inakalang makikita ko ang Iron Sword Technique dito. Dagdag pa niya na may gulat pa din sa muka na mayroon na bang nakagamit ng Iron-Blooded Heartless Sword Technique ng ganito kapino sa mga nagdaang panahon. Sinabi naman sa kanya ng monghe habang naglalabas ng mga talulot ng bulaklak na kung tatayo ka lang dyan at mangangarap, mahihirapan kang salagin ito. Napatingin siya sa gilid na sinabi na hindi ito maari. Na tumingin sa kabilang gilid na sinabi pa niya sa isip na ang kahanga-hanga at eleganteng galaw na ito ay ang 24 Plum Blossom Sword Technique ng Mount Hua. Kung ganoon, na siya ay nagpakawala ng sunod-sunod na atake ng palad na hinarangan niya ang atake ng monghe. Winasiwas na naman ng monghe ang kanyang tungkod na sinabi nito na gaya ng inaasahan sa Palm Emperor. Naisip mo agad na Plum Blossom Sword Technique ang galaw ng espada at nasalag mo pa ito. Kaya kung gayon, hinampas nito ang tungkod na sinabi pa na paano naman ito. Na sinabi naman ni Palm Emperor sa kanyang isip na nakatingin dito na mga galaw na kasing lambot at kasing daloy ng mga alon. Ito na ba ngayon ang Taiji Astute Sword Technique ng Wudang? Dagdag pa niya na naglagay ng kanyang enerhiya sa kamay na pero may puwang sa galaw ng espada. Biglang may mga linya ng mga enerhiya ang lumilipad sa hangin. Na nagtataka si Palm Emperor na napangiwi ng kanyang muka na tumama sa kanya ang mga guhit na enerhiya. Na napatakla si Palm Emperor na nakatingin dito. Sinabi pa sa kanya ng monghe na makikita ang mga guhit sa sahig gawa ng mga atake nito kanina na napakaraming butas sa depensa dahil sa mga walang saysay na galaw. At seryosong sinabi ni Palm Emperor sa isip na ang mga teknik ng espadang ito ay hindi basta-bastang panggagaya lang. Dagdag pa niya na makikita ang mga guhit sa sahig na naiintindihan niya at naisasagawa ang kahulugan sa bawat galaw ng espada. At hindi tsamba ang paggamit niya ng mga teknik ng Orthodox sects. At pagkatapos sinabi niya na sino ka ba talaga, matandang monghe. Napangiti ito sa kanya na sinabi na ang mongheng ito ay ang general manager ng Heavenly Martial Sect. At ako ay si Simabaek. At dito na po nagtatapos ang ika-254 na kabanata.